Laging banta sa Europa ang exclave ng Kaliningrad na pagmamay-ari ng Rusya pero hiwalay sa pangunahing lupain. Isa itong wild card na maaaring gamitin ng Rusya laban sa Europa. Kailangang maging handa ang NATO. At ang United States ang nangunguna upang matiyak na ganoon nga. Nangangamba ang Kaliningrad dahil tinanggap ng Poland ang United States Ikalawang Cavalry Regiment sa kanilang bansa. Lubos na armado at handang lumaban. Nagpadala ng malinaw na mensahe kay Vladimir Putin ang regiment malapit sa Kaliningrad na handa ang NATO sa anumang plano ng Russia. Noong Agosto, iniulat ng military YouTube channel ng United States Marines ang pagdating ng mga tropa ng Ikalawang Cavalry Regiment ng Amerika sa Orzysz, Poland. Dumating para sa Enhanced Forward Presence Operation ng NATO. Tumutulong ang mga sundalo sa pagpapalakas ng depensa ng silangang NATO sa pamamagitan ng pagsasanay sa multinasyonal na grupo sa Poland. Sabi ng United States Marines Military Channel, simple lang ang dahilan. Inaasahang lalala ang digmaan sa Ukraine sa 2025 at maaaring madamay ang mas maraming bahagi ng Europa. Ibinahagi ng Ikalawang Cavalry Regiment sa Facebook ang pagdating nila sa Poland at ang kanilang mga gagawin habang nakaistasyon doon. Ang mga sundalo ng United States Army mula sa Ikalawang Cavalry Regiment ay sumuporta sa Task Force Iron sa ginanap na pangunahing ehersisyo ng Counter-Unmanned Aircraft System, Project Flytrap at Bemowo Piskie Training Area, Poland. Ayon sa The Post, ang Project Flytrap ay bahagi ng pagsisikap ng United States at United Kingdom na subukan ang bagong Counter-Unmanned Aircraft System tech at taktika para sa mga susunod na operasyon ng mga alyado. Ipapaliwanag pa natin ang Counter-Unmanned Aircraft System Technologies at Project Flytrap sa video. Sa ngayon, sapat na ang alam natin. Ang Ikalawang Cavalry Regiment ay lumahok sa mga pinagsamang pagsasanay kasama ang kanilang mga kasamahan mula sa Poland at United Kingdom, pati na rin sa mga combat simulation at pagsasanay kung saan pinagsama nila ang depensa sa himpapawid at lupa upang labanan ang isa sa pinakamalaking banta na kinakaharap ngayon ng NATO sa silangang bahagi nito mula sa Russia, ang mga drone. Ayon sa United States Marines Military Channel, ang bagong deployment ay may kasamang HIMARS rocket system, advanced radar, at Stryker combat vehicle. Lahat ito ay tungkol sa pagpapalakas ng depensa ng NATO sa silangang Europa. At dito tayo bumabalik sa Enhanced Forward Presence na nabanggit natin kanina. Sabi ng NATO, mahalaga ang presensya nila sa silangan para sa pagpigil at depensa. Itinatag noong 2017 naging prioridad ng NATO ang Enhanced Forward Presence pagkatapos ng paglusob ng Russia sa Crimea at malawakang pananakop nito. Noong Pebrero 2022, nakatuon ang pagsasanay ng Ikalawang Cavalry Regiment sa Enhanced Forward Presence. Gayunpaman, hindi ibig sabihin nito na magiging permanente na ang regiment sa operasyon. Ayon sa NATO, binubuo ang Enhanced Forward Presence ng walong Forward Land Forces, kung saan bawat isa ay isang multinational battle group na binubuo ng mga boluntaryong sundalo mula sa mga bansang kaalyado ng NATO. Ang mga grupong iyon ay nagpapalitan at nagtutulungan kasama ang National Home Defense Forces sa kanilang mga host na bansa upang magbigay ng palaging panlaban sa sinumang maaaring mag-isip na sakupin ang mga bansang iyon.
At kapag sinabi nating sino man, syempre, ang tinutukoy natin ay si Putin. Ngayon, ang mga tropa at tauhan mula sa mga kaalyado ng NATO ay nagsisilbi, nagsasanay at nagsasagawa ng mga ehersisyo ng magkakasama sa silangan ng alyansa na kumakatawan sa matibay na pagpapahayag ng pagkakaisa at solidaridad. Paliwanag ng NATO. Nagpapalitan ng pasok-labas sa battle group ang mga puwersa ng kalahok na bansa. Sa anumang oras, maaari silang maitalaga sa mga battle group o manatili sa kanilang sariling mga bansa na may kakayahang magpadala agad kung kinakailangan. Sinabi ng United States Marines Military na nagbago na ang layunin ng Enhanced Forward Presence sa pagdaan ng panahon. Nang ito ay nilikha, ang operasyon ay mas nagsilbing simbolikong panakot laban sa mga posibleng banta sa halip na maging isang aktibo at mapanganganib na puwersa. Mensahe ito kay Putin na alam ng NATO ang ginawa niya sa Crimea at may ginagawa itong hakbang para hindi niya magawa ito sa iba pang lugar. Gayunpaman, hindi ito nagkaroon ng tunay na direksyon hanggang sa tuluyang pagsalakay sa Ukraine at sa mga pagbubunyag kung paano nilalabanan ng Russia ang mga digmaan laban sa ibang bansa na nagbigay ng malinaw na layunin sa Enhanced Forward Presence. Ang operasyon ay nagbago mula sa pagiging nakatuon lamang sa simbolismo tungo sa pagiging isang tunay na panakot na binubuo ng isang aktibo at handang lumaban na puwersang militar. Kasama ang Task Force Iron sa bagong panakot na iyon, pinangungunahan ng Isast Armored Division ng United States Military, ang Task Force Iron ay nagbibigay ng puwersang handang lumaban sa walong bansa. Ayon sa Defense Visual Information Distribution Service, isinasagawa ito bilang bahagi ng forward deployment ng Amerika sa Europa, kasama ang walong katuwang ng Task Force Iron. Pinili ito ayon sa pinaka-urgent na banta sa kanila. Ngayon, ang task force na iyon ay nagsasanay sa Poland. At ang Ikalawang Cavalry Regiment ay sumali na rin sa task force upang palakasin ang lakas nito at matiyak na ang operasyon ng NATO Enhanced Forward Presence ay magiging sapat na panakot laban sa posibleng pananakop ng Russia. Tiyak na masaya ang Poland na tanggapin ang mas maraming tropang Amerikano sa hangganan nito malapit sa Kaliningrad. Pinuri ni Polish Defense Minister Władysław Marcin Kosiniak-Kamysz ang pagdating ng Ikalawang Cavalry Regiment sa kanyang pahayag. "Hindi tayo nag-iisa laban sa banta," ayon kay Kosiniak-Kamysz. Ang bawat bahagi ng NATO ay sama-samang responsibilidad. Ang pagdating ng Ikalawang Cavalry Regiment sa Poland ay hindi lang pagpapakita ng lakas ng United States o dagdag proteksyon sa hangganan. Ito ang NATO bilang isang organisasyong pangkolektibong depensa. Ipinapakita sa Russia na nagtutulungan at nagsasanay ang mga miyembro para maging handa sa anumang hakbang ni Putin. Halimbawa ito ng pakikipagtulungan ng United States sa NATO para sa pagsasanay sa Poland. Ilang linggo lang ang nakalipas, ang Ikalawang Cavalry Regiment ay nakipagsanib puwersa sa Task Force Iron at ang mga sundalong Amerikano na sumusuporta sa rehimentong iyon ay lumahok sa isang live fire exercise sa parehong Bemowo Piskie Training Area na ngayon ay pinagtatrabahuhan ng Ikalawang Cavalry Regiment. Ayon sa Defense Visual Information Distribution Service, kasama sa mga pagsasanay na ito ang mga tropa mula sa United States, Unang Batalyon, 64 na Armored Regiment, Ikatlong Infantry Division at Unang Armored Brigade Combat Team. Nakipagpartner ang mga sundalo sa 15 Taaf Mechanized Brigade ng Poland at Unang Royal Yorkshire Regiment ng United Kingdom sa linggong pagsasanay para ipakita ang mabilis na pagtugon sa banta Nagbibigay ang Defense Visual Information Distribution Service ng araw-araw na ulat. Ang mga sundalo mula sa lahat ng kalahok na bansa ay unang nagtipon-tipon sa paligid ng isang sand table kung saan nila pinlano at inensayo ang kanilang mga gagampanang papel. Sumunod dito ang ilang araw ng pagtula, mga ehersisyo kung saan nagtutulungan ang mga sundalo sa pagpapasa ng mga unit upang sumulong at harapin ang mga target ng kalaban gamit ang suportang putok. Ginagawa ang ehersisyo para ipakita paano tumulong ang unit na dumaraan sa unit na nakapuwesto sa pagsulong o pag-atras sa labanan. Ang pagsulong ang layunin sa partikular na ehersisyong ito. Lumahok ang Polish forces sakay ng BMP-1 sa live fire exercises. Sumugod sa kalaban para matukoy ang kaaway. Pagkatapos ng labanan, inutusan ang Polish forces na mag-ulat sa United States contingent na sumunod sa kanila. Nagpapatakbo ng M1A2B3 ang mga pangunahing tangke ng labanan ni Abrams. Ang mga sundalong iyon ay sumulong lampas sa linyang itinakda ng mga tropang Polish. Pinaputukan ang posisyon ng kalaban gamit ang kanilang M256 na kanyon. Habang ginagawa nila iyon, malaking tagumpay ang ehersisyo. Nagkomento si United States Army Staff Sergeant Helen Dieguez tungkol sa kung gaano kahusay na naipakita ng mga puwersang Polish ang kanilang pagsasanay. "Napagtanto namin kung gaano kasipag mag-ensayo ang mga taong ito at kung gaano sila kahanda," sabi ni Diego. "Alam nila eksakto kung ano ang kailangan nilang gawin at kung paano ito gagawin. Nang makita naming nagmamaneho sila sa mga daan gamit ang kanilang BMP, alam nila ang lugar at gumagalaw sila na parang kanila iyon. Lahat kami ay namangha sa kung paano sila gumalaw." May isang nakakaintrigang punto na nakatago sa pahayag na iyon. Minsan nakakalimutan natin na ang NATO ay may 32 bansa na may kanya-kanyang militar at pagsasanay. Minsan, mahirap makita ang buo dahil sa dami ng detalye sa kooperasyon. Ang pagsasanay na ito, na naganap ilang linggo bago dumating ang Ikalawang Cavalry Regiment sa Poland, ay naging isang malaking pagbubukas ng mata para sa lahat ng kasali. Isang pagkakataon hindi lang para ipakita ang kanilang kakayahan, kundi para mas maintindihan din kung ano ang naiaambag ng kanilang mga kaalyado. Maaaring mapunan ang mga kakulangan. Ang respeto ay maaaring makamit at ang kooperasyon ay nagiging higit pa sa isang salita lamang. Malinaw na ang Enhanced Forward Presence ay tumutulong sa NATO na palakasin ang depensa sa silangang Europa kasama ang United States. Balikan natin ang Ikalawang Cavalry Regiment at ang Project Flytrap at Counter Unmanned Aircraft System Technologies na nabanggit kanina. Ang ehersisyo ay para sa Task Force Iron at Polish troops sa lupa. Samantalang ang Project Flytrap ay para pigilan ang mga drone. Iyan ang ibig sabihin ng Counter Unmanned Aircraft System. Nangangahulugan ito ng Counter Unmanned Aerial System. At nitong mga nakaraang buwan, nakita natin ang United States na nakikipagtulungan sa mga kaalyado nito sa NATO upang alamin kung paano lalabanan ang lumalaking paggamit ng drone ng Russia Army. Ayon sa Defense Visual Information Distribution Service, ang Project Flytrap ay may mga sundalong Amerikano at Briton na nagsasanay ng anti-drone tech sa Poland at Germany. Narito ang mga pagsasanay ng Ikalawang Cavalry Regiment noong Hulyo.
Ayon sa Army Times, nakipagtulungan ang Ikalawang Cavalry Regiment sa unang Royal Yorkshire Regiment ng United Kingdom na nakaalala mo mula sa dating pagsasanay. Tila seryoso ang United Kingdom sa mga tungkulin nito sa NATO. Ayon sa ulat, mahigit 40 kumpanya at 400 kinatawan mula sa militar, kasama ang Poland, Australia at iba pang kaalyado, ang sumali sa pagsasanay. Hindi lang ito simpleng usapan tungkol sa pagharap sa mga drone. Isa itong pagpapakita ng lakas malapit sa Kaliningrad na nagpakita kung paano naghahanda ang United States at ang mga kaalyado nito sa NATO na harapin ang banta ng drone na dala ng Russia. Ipinaliwanag ni Colonel Donald Neal Jr., commander ng Ikadalawa Cavalry Regiment, ang dahilan ng mga pagsasanay na ito. Ang pagdevelop, pagsubok, at paggamit ng Counter-Unmanned Aircraft System Technologies kasama ang ating mga kaalyado at katuwang sa NATO ay nagpapalakas ng ating kakayahan sa pagpigil. Ayon kay Neal Jr., ang pagsasanay at eksperimento kasama ang ating mga kaalyado at katuwang ay nagbigay daan sa pagpapalakas ng kakayahan at pagtaas ng pamumuno ng Europa sa seguridad ng Europa na epektibong nagpapalakas sa alyansang NATO. Bagamat malabo sa ilang bahagi ang salita ng militar, madali pa ring maintindihan ito. Lubos na alam ng NATO ang lumalaking pagdepende ng Russia sa mga drone at kailangan nitong maghanda para sa posibleng hinaharap kung saan maaaring ipadala ni Putin ang mga drone na iyon lampas sa mga hangganan ng Ukraine at papasok sa mga bansang tulad ng Poland. Ayon sa Army Times, natutunan ng Ikalawang Cavalry Regiment sa kanilang pagsasanay na mahalaga ang paggawa ng patong-patong na depensa laban sa mga drone. Ayon kay Neil Jr., walang iisang sistema o solusyon laban sa unmanned aerial system. Ang kakayahan nating labanan ang unmanned aerial system sa hinaharap ay kailangang maging isang pinagsama-samang solusyon na gumagamit ng maraming sistema. Napakahalaga ng patong-patong na depensa. Nakita natin yan mismo sa isinagawang ehersisyo, kung saan sinubukan ang tinatawag na Striker Infantry Formation. Sa formasyong ito, ang mga sundalo ay may radio frequency tech na kayang mag-detect at mag-jam ng drone electronics. Unang layer yan. Sa pangalawang layer, papasok ang mga sundalo na may M4 para pabagsakin ang kalabang drone na hindi na-jam. Sa likod ng tropa, may ikatlong layer ng operator na nagpapadala ng sariling unmanned aerial vehicle laban sa mga paparating na drone. Ang ganitong uri ng layered na mga pamamaraan ay hindi basta-basta naiisip ng mga sundalo agad-agad. Kailangan itong subukan, pag-ensayuhan at matutunan ng lahat. Kaya nasa Poland, ang ikadalawa kabaleryang rehimento. Ito, kasama ng iba pang mga kaalyado ng NATO na lumahok sa ehersisyo ay tumutulong upang tukuyin kung ano ang magiging itsura ng depensa laban sa mga drone ng Russia kung sakaling magpasya si Putin na palawakin pa ang kanyang pananakop lampas sa Ukraine. Malaking banta ng Russia sa NATO ang mga drone. Ayon sa ulat ng Cable News Network noong Agosto 8, nagtatayo ang Russia ng malalaking pabrika ng drone na nagbibigay daan dito upang gawing lokal ang karamihan ng kanilang produksyon ng drone. Sa paggawa nito, naiiwan ang kaalyado nitong Iran na walang bahagi. Kung hindi dahil sa Iran, hindi malalaman ng Russia kung paano gawin ang mga Shahed drone na ginagawa nila ngayon sa napakaraming bilang. Pero hindi iyon alintana ni Putin.
Para sa kanya, ang pinakamahalaga ay patuloy na makagawa ang Russia ng mas marami pang drone. Gaano karami pa? Iniulat ng RBC Ukraine na naniniwala si Christian Freuding, pinuno ng Ukraine Situational Center sa Ministry of Defense ng Germany. Tinatangkang pataasin ng Russia ang produksyon ng drone para makapagpalipad ng 2,000 drone kada araw laban sa Ukraine. Hindi pa naabot, pero Russia ay bumabasag ng record sa drone attacks ngayong 2025. Sabi ng ABC noong Hulyo, naglunsad ang Russia ng 6,443 drone at missile sa Ukraine, 13% mas marami kaysa noong Hunyo. Bukod sa pagiging pinakamataas na pinagsamang buwanang bilang na nakita sa digmaan sa Ukraine hanggang ngayon, hindi rin ito nakakalampas sa pansin ng NATO. Lalong nagiging mahalaga ang Project Flytrap kapag naisip mong ito ay tugon sa isang tunay na banta na umuusbong sa loob mismo ng Russia sa kasalukuyan. Itinutulak ni Putin na makagawa ng 2,000 drones bawat araw na maaaring ilunsad ng Russia laban sa Ukraine bukas. Iyong 2,000 drones bawat araw at marami pang iba. Maaaring mapunta ang kanilang atensyon sa mga bansa tulad ng Poland at mga Baltic. Iyan ang dahilan kung bakit napakahalaga ng Counter-Unmanned Aircraft System at iyan din ang dahilan kung bakit ipinadala ng United States ang Ikalawang Cavalry Regiment at malamang na magpapadala pa ng mas maraming sundalo sa hinaharap para magsanay sa Poland at malapit sa Kaliningrad. Kailangan ding isaalang-alang kung anong ang maaaring ibig sabihin ng lahat ng ito para sa hinaharap. At maaari na rin tayong magsimula sa Kaliningrad. Dahil nabanggit lang natin ang Russian exclave, ang Kaliningrad ay isang kawili-wiling bahagi ng teritoryo na hiwalay sa mainland ng Russia. Mahalaga ang Kaliningrad sa Russia bilang transportation hub na nag-uugnay sa Poland at Baltic States dahil katabi nito ang Poland at Lithuania. Nagbibigay ito sa Russia ng bihirang daungan na hindi nagyayelo sa Baltic Sea, kaya dito dating nakabase ang Baltic Fleet. Noong panahon ng Soviet, naging buffer ang Kaliningrad sa pagitan ng Baltic States at Kanluran. Ayon kay LSM, kalaunan, naging parang tagapamagitan ito sa pagitan ng Silangan at Kanluran. Pero nagbago ang lahat nang magpasya ang Poland at Lithuania na sumali sa NATO. Nagbanta ang Russia at minilitarisa ang Kaliningrad. Naglagay ng halos 25,000 sundalo sa exclave. May mga usap-usapan din na ang Russia ay nag-iimbak ng humigit kumulang 100 nuclear warheads sa Kaliningrad, kasama ang mga misil na kailangan para ilunsad ang mga ito. Ang Kaliningrad, dating kakaiba sa Russia, ay naging exclave na ngayon na maaaring gamitin ni Putin laban sa Poland at Baltic States. Pwedeng gawing launching pad ang Kaliningrad para sa digmaan laban sa NATO at tila parang common sense na lang na kung may balak ngang ganitong pananakop si Putin, magsisimula siyang magpadala ng napakaraming drone sa exclave. Kung mananalo siya sa Ukraine, Ang mga drone na yon ay magbabanta sa silangang bahagi ng NATO. Ang Poland ay naghahanda para sa posibleng pananakop mula sa Kaliningrad sa pamamagitan ng pagpapatibay ng kanilang hangganan sa exclave bilang bahagi ng kanilang East Shield Initiative. Noong Nobyembre 2024, iniulat ng Kiev Independent. Bahagi ang mga fortification sa 25 bilyong proyektong sumasaklaw din sa silangang hangganan ng Poland sa Belarus, kaalyado ng Russia. Sa Project Flytrap Poland, naghahanda ang United States at NATO allies kung sakaling mabasag ang mga fortification, kung sakaling may mga drone na pumasok sa Poland at sa Baltics sa pamamagitan ng Kaliningrad. Ang Counter-Unmanned Aircraft System Training ng NATO ay nangangahulugan na mas handa silang kumilos laban dito kumpara sa ilang buwan na ang nakalipas. Makikita ang layunin ng Project Flytrap at pagdating ng Ikalawang Cavalry Regiment sa Poland bilang bahagi ng pagpapalakas ng silangang NATO. May simbolikong aspeto rin ang pagsasanay na ito na dapat isaalang-alang. Ayon sa United States Marines Military YouTube channel, muling pinapatunayan ng Estados Unidos ang pangakong estratehiko sa seguridad ng Europa. Iyan ay isang pangakong nabalot ng hindi maliit na pagdududa. Noong 2025, ayon sa European Union Institute for Security Studies sa artikulo noong Pebrero, ang unang 2 buwan ng panunungkulan ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos ay nagdulot ng maraming pag-aalala tungkol sa posibilidad na bawiin ng United States ang kanilang mga tropa mula sa Europa at posibleng umalis sa NATO. Ayon sa ulat, para sa Europa, ang epekto ng gagawin ng United States ay parang nuclear attack ng Russia. Tiiyak na matutuwa si Putin sa ganitong sitwasyon. 6 na buwan matapos ang artikulo, alam na nating hindi inilabas ni Trump ang United States mula Europa. Kung tutuusin, mas mukhang determinado pa ang Pangulo ng United States na suportahan ang NATO at tulungan ang Ukraine laban sa Russia kaysa dati. Noong Hulyo, iniulat ng The Guardian na pumirma ang United States ng kasunduan kasama ang mga kaalyado nito sa NATO upang pamunuan ang malakihang paghahatid ng armas sa Ukraine. Ang ideya rito ay ang mga kasaping Europeo ng NATO ang magbabayad at ang United States ang maghahatid. Noong ika-4 ng Agosto, iniulat ng NATO na ang unang batch ng kagamitan mula sa United States na pinondohan sa ilalim ng kasunduang ito sa pagkakataong ito ng Netherlands ay dumating na sa Ukraine. Parang imposibleng mangyari ang ganitong kooperasyon ilang buwan lang ang nakaraan. Ipinapakita ng United States ang di inaasahang estratehikong paninindigan at naayos na ang pagkakabaha-bahagi na pinalalala ni Putin. Ang ikadalawa rehimento ng kabalyerya ay dumating sa Poland upang lumahok sa mga ehersisyong Counter-Unmanned Aircraft System na malinaw na idinisenyo para harapin ang posibleng agresyon ng Russia. Maaaring ito na ang tuluyang pagkawasak ng pag-asa ni Putin na maimpluwensyahan ang United States laban sa mga kaalyado nito sa Europa. Hindi na mangyayari iyon ngayon. At malaking problema ito para sa Russia ayon sa United States Marines Military Channel. Kapag tinatalakay sa United States ang pagsali ng mga bagong miyembro sa NATO, Muling pinagtitibay nila ang suporta sa Defense Alliance. Binabago ng bagong pagiging miyembro ang kalkulasyon ng militar ng Russia sa Hilaga at pinapalakas ang estratehiya ng NATO mula Scandinavia hanggang Black Sea. Binibigyang diin ng channel kapag pinag-uusapan ang pagsali ng Sweden at Finland sa NATO mula nang ilunsad ni Putin ang kanyang pananakop. Nagbago na rin ang mga papel na ginagampanan ng Poland at ng mga Baltic States habang nagiging mga lugar sila ng pagsasanay at mga sentro ng lohistika na tutulong sa pagko-coordinate ng mga grupo tulad ng Ikalawang Cavalry Regiment kung sakaling kailanganin silang ipagtanggol ang Europa laban sa agresyon ng Russia. Simple lang ang mensahe dito. Anumang plano ni Putin para sa digmaan laban sa mga kasaping Europeo ng NATO ay naglaho na parang alikabok. Pinatunayan lang ng Ikalawang Cavalry Regiment na matatag pa rin ang pangako ng United States sa NATO sa panahong tumatanggap ng mga bagong miyembro ang organisasyon. Hindi haharap ang Russia sa isang watak-watak na Europa. Haharapin nito ang isang bersyon ng NATO na natututo kung paano labanan ang mga drone ng Russia habang nagiging isang magkakaisang puwersa. Isang puwersang hindi kayang tapatan ng Russia. Lahat ng ito ay magiging dahilan ng pag-aalala ng Russia sa hinaharap. Sa ngayon, hinaharap nito ang Ukraine na nagawa sa loob lang ng ilang oras ang mga bagay na inabot ng mga taon bago nagawa ng mga parusang ipinataw ng kanluran. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa mga hakbang ng NATO sa paghahanda para sa posibleng labanan laban sa Russia. At salamat sa panonood.